Ang kaluluwa ba ng tao ay mortal o imortal? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Walang pagdududa na ang kaluluwa ng tao ay imortal o hindi namamatay. Malinaw itong makikita sa buong kasulatan sa Luma at Bagong Tipan. Sa Awit 22:6, 23:6, 49:7-9, sa Mangangaral 12:7, sa Daniel 12:2-3, sa Mateo 25:46, at sa 1 Corinto 15:12-19. Sinasabi sa Daniel 12:2, "Marami sa mga natutulog sa alabok ng lupa ay magigising. Ang iba'y tungo sa buhay na walang hanggan, at ang iba'y tungo sa kahihiyan at sa walang hanggang kapahamakan." Gayon din sinabi ni Jesus mismo na ang mga masama ay mapupunta sa walang hanggang kaparusahan, ngunit ang mga matuwid ay sa buhay na walang hanggan. Mateo 25:46. Sa magkaparehong Gregong salita na ginamit upang tumukoy sa salitang parusa at buhay, malinaw na parehong ang masama at matuwid ay mayroong imortal na kaluluwa. Walang pagkakamaling itinuturo ng Bibliya na ligtas man ang tao o hindi, siya ay hindi mamamatay o maglalaho kailanman. Sa halip, siya ay mabubuhay ng walang hanggan sa apoy man o sa impyerno. Ang buhay ay hindi titigil pagkatapos mamatay ng ating katawang lupa. Ang ating mga kaluluwa ay mabubuhay magpakailanman sa presensya ng Diyos sa langit kung tayo ay ligtas, o sa pagdurusang walang hanggan sa impyerno kung ating tinanggihan ang biyaya ng kaligtasan. Ang totoo, hindi lamang ipinangako ng Bibliya ng ating kaluluwa ay mabubuhay magpakailanman, kundi bubuhayin din naman ang ating mga namatay na katawan. Ang pag-asang ito ng pagkabuhay na mag-uli ng mga katawan ang pinakasentro ng pananampalatayang Kristiyano. Unang Korinto 15:12-19. Habang ang lahat ng kaluluwa ay imortal o hindi namamatay, mahalagang tandaan na hindi tayo eternal o walang hanggan na gaya ng Diyos. Ang Diyos lamang ang tanging eternal na persona dahil siya lamang ang walang pasimula at walang wakas. Ang Diyos ay naroon na sa walang hanggan, sa simula pa at mananatili siya magpakailanman. Ang lahat ng iba pang mga nilalang, maging tao man o anghel, ay may pasimula. Habang ang ating mga kaluluwa ay mabubuhay ng walang hanggan noong tayo ay buhayin ng Diyos, hindi sinusuportahan ng Biblia ang konsepto na ang ating kaluluwa ay naroon na noon pa man.
Ang ating mga kaluluwa ay walang kamatayan, gaya ng kung paanong nilikha ito ng Diyos. Ngunit ito ay mayroong pasimula. Yan ang aming sagot sa tanong na, ang kaluluwa ba ng tao ay mortal o imortal? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.